Ito, laba time. Ganito ba rin kayo maglaba? Panoorin mo ako guys. Pero pag puti kasi ako naglalaba eh. Hindi ko pinapalaban kasi namumuti. Kaya ito guys, banlaw tayo. Ay, pakoy! So, okay. Pag last na banlaw guys, naglalagay ba kayo ng ganito? Ito kasi bagong natuklasan ko eh. Sobrang bango sa damit. Yun. Mabango siya. Kaya nilagyan natin ito. After lagay, siyempre, halo-haloin natin. Wow. Sobrang bango. Mm.
Aray! Kakapoy kaayo. Ha? Kapoy.
So ayan, sampay na tayo guys. So, <laughs> huwag niyong pansinin yung maganda kong katawan dyan. <laughs> Tingnan nyo guys kung gaano kaganda yung katawan ko. Nauuna yung tiyan. <laughs> Yan kasi yung resulta ng malakas kumain ng rice. So ayan, ang init sa labas. Kaya ayan, minamadali ko na talaga siya kasi gusto ko nang maligo. Kasi sa sobrang init, aywan mo lang. Hindi mo na talaga gustuhin lumabas. Kaya, ayan, matatapos na rin. Sa totoo lang guys, nakakapagod maglaba. Pero, kailangan nating labhan ang mga damit. So, ayan, magmamadali. Tingnan nyo guys, yung braso ko dyan, oh, medyo brown. Kasi, meron akong sunburn. Yan yung galing sa Burias. Medyo nangangati na nga ngayon yan eh. Kaya, ito. Ayan, matatapos na ako. Malapit na. Ayan, usog-usog. Thank you. Thank you guys sa panonood. Ayan, maraming salamat. Love you all.